Ako sa kasama ko. So, habang nag-aantay, nagsa-sightseeing ako dito ng mga. Okay. Yeah, dancer.
Diba ang taas pa ng araw kasi nga 3 o'clock, ay 4 o'clock pa lang guys dito. Alas 3 kami nag-uwian. So, dadaan ako guys ng Delta. Titingin ako ng offer na soft drinks. <laughs> Bibili ako ng soft drinks na offer. Gagawin ko ngayon. Kasi ano <laughs> ko ngayon eh, ang aga ng uwi. Ka-YouTubers. <laughs> Nandito na ako sa bahay. Hello, day off mo?
Oo.
Ikaw na may day off. Charan! Andito na si Tapuklay sa bahay. Lata na lang ako kasi wala akong pagkain. Buong araw mula. Last na kain ko kagabi. Gabi pa. Alas 10. Tapos hanggang ngayon hindi pa ako kumakain. So mag-ready muna ako guys ng aking kakainin at ako'y gutom na gutom. <laughs> Bawal kasi kumain sa daan. Although kanina sa car, kumakain naman ako ng mga chocolate, biscuit. Ayun o, oily na yung noo ko. Pero iba talaga yung ano guys, yung kanin. Kaya kakain muna ako. Ha guys. See you.